Opo, yung TUCP po, 100% in full support po of the Trabaho Para sa Bayan Act po. Bukod ho dun sa 1.2 million ho na fresh graduates ho natin every year po, ay nais din ho naming i-underscore na matutugunan din ho nito, hindi lang ho yung higit 2 milyon ho na walang trabaho. Pero yung mas marami ho, yung 7 milyon ho na underemployed, sila ho yung may trabaho, ngunit hindi ho sapat yung kinikita at maaaring wala hong security of tenure. Itong Trabaho Para sa Bayan Act ay isa hong blueprint na magko-complement po doon sa efforts ng ating Pangulo bilang best salesman ho ng ating bansa sa mundo. Sa katunayan ho, yung nabanggit yung 71 billion, ito ho yung magta-translate to around close to 200,000 jobs po. At bukod ho dun sa pagpasok na investments, nais din ho namin na yung Trabaho Para sa Bayan Act, kagaya ho nitong bilang roadmap, ay ito rin ho yung magpaigting ng ating domestic industries, lalo ho yung manufacturing at agricultural, sapagkat napakataas po ng employment generation potential po nito.